Na, wala, wala. Dito ko lang yung hinagis.
Oh, ba't wala?
Dito galing yun. Binagsak ko dito. Wala na.
Baka nandiyan sa ano, kabila. Wala, wala. Nako! Patay tayo nito.
Sayang. Sayang yun. Wala pa.
Uy, akin bag yan ah. Bakit nandyan sa'yo?
Sandali. Pa paano napunta sa'yo yun? Ako nagdala eh.
Oh, akin to.
Ha?
Tingnan bago, akin to. Yan.
Eh kung sa'yo ito, anong laman?
Isang cellphone, apat na papeles ng lupa ko, at saka papeles ng barko. Diyan sa loob.
Ano pa?
At apat na marriage contract sa asawa ko.
Ha?
Lahat yan.
Okay. Oh, titingnan natin. Ito nga, isang cellphone.
Oh. Oh.
Ito nga, mga papilis.
Oh. Yan.
Sa'yo nga ito.
Oh. Thank you.
Oh, sa'yo pala ito eh.
Bakit napunta sa kamay mo?
Eh, bigla na lang na may naghagis sa akin niya. Akala ko hulog ng langit. Eh, pagtingin ko, wala naman tao. Di dinala ko na lang.
Oh, thank, thank you. Thank you, thank you. Arigatou, mate mate kudasai. Hai.
Hapon, hapon, hapon ka pala.
Tika, tika, may cellphone ka ba?
Wala.
Sa'yo na lang itong cellphone ko dito. Kasi sinuli mo yung bag ko. Sinuli mo yung bag ko. Sa'yo na lang.
Ibibigay mo ito sa akin?
Oh, kasi nabalik yung bag ko.
Ah, ganun?
Oh, importante yung laman dyan.
Thank you, thank you.
Kaysa cellphone.
Thank you, thank you. Thank you. May cellphone nga.
Arigat.
Hmm. Kasama nitong lahat yan?
Ah, sa'yo na yan. Oh, sa'yo na yan.
Ah. Okay. Maraming salamat ha. Eh, yung mga papilis dyan, sa lupa pala yan.
Oh, sa lupa.
At saka sa barko.
Oh.
Yung, yung iba,
Mayroon pa. Yung apat na asawa ko.
pilis ka. Ha?
Yung apat na asawa ko.
Apat.
Red contract. Na dito.
Oh, Marriage contract ng apat na asawa mo?
Oh. Oh. Thank you. Gusto mo?
Marami pala itong babae dito sa Pilipinas, itong hapon na ito.
Thank you. Boss, singko ra, boss. Singko ra.